Pondong kailangan ng PhilHealth sa 2026, pinatitiyak naman ng Senado. Report mula kay Radyoman Conde Batac.
Iginiit ni Senator Loren Legarda na ibalik sa PhilHealth sa 2026 sa mga pondong kailangan para maisakatuparan ang mandato sa ilalim ng batas. Sa interpelasyon ni Legarda sa DOH budget, iginiit niya na kulang ang pondong ibinigay sa PhilHealth mula 2024, 2025 at maging sa 2026. Tinuligsa ng senadora ang insidente noong 2024 kung saan ginamit umano ng Department of Finance ang reserves ng PhilHealth habang noong 2025 ay tuluyang tinanggalan ng subsidiya ang ahensya. Hiningi ng senadora ang detalye kung saan napunta ang mga pondo para sana sa PhilHealth at anong paraan ang magagawa para maibalik pa ito. Sa ilalim ng 2026, mula sa 53.262 billion pesos na PhilHealth budget sa ilalim ng National Expenditure Program o NEP, tumaas ito sa 113.262 billion pesos. Matapos na idagdag dito ang 60 billion pesos na excess fund na ipinababalik ng Pangulo para sa PhilHealth. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.